Kaugnay pa rin po ng pagdukot sa Samal, Davao del Norte, makakausap naman natin si Captain Alberto Caber, ang tagapagsalita ng Eastern Mindanao Command ng Armed Forces of the Philippines. Magandang tanghali po, Captain Caber. Si Raffy Tima po ito at live po kayo sa Balitang Hali.
Magandang tanghali po at sa ating mga tagapakinig.
Opo. Uh, kumusta po yung hot pursuit operation? Meron na po ba tayong lead kung anong grupo yung uh, mga dumukot uh, dyan sa may Davao?
Nagsimula ang hot pursuit operations kagabi alauna ng madaling araw. Uh, ito yung uh, Joint Forces from Naval Forces Eastern Mindanao, Philippine Coast Guard, tenth Infantry Division para suportahan ang uh, investigation at pursuit operations ng uh, Philippine National Police. Hindi pa napapangalanan kung anong grupo ang uh, dumukot sa tatlong foreigners and uh, isang Pinay. Subalit doon sa C C T V ng resort ay uh, napag-alaman na mahigit kumulang uh, onse na armadong kalalakihan ang dumukot sa apat na biktima. Sila ay uh, merong mga short firearms.
Mm-hmm. Mm-hmm. So yung eleven po na yon, sakay lang po ba ng iisang pump boat uh, nung uh, pumasok sila doon sa resort area?
Opo, isang uh, pambot lang ang uh, kanilang uh, sinakyan at hindi pa natin alam kung saan sila nagtungo. Uh, malawak po yung uh, Davao Gulf.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ano po yung kondisyon ng karagatan kagabi? Kasi ang sinasabi nila, hindi po pwedeng makalayo itong mga uh, pumasok dyan sa resort dahil medyo malakas daw yung alon dun sa uh, area, uh, kung pump boat lamang yung kanilang uh, sasakyan, or meron ho bang uh, presumption na baka inilipat ito sa mas mabilis o mas malaking uh, uh, bangka?
Uh, pwedeng mangyari yan, pwedeng ilipat yung uh, mga biktima. Pero with regards sa weather condition kagabi ay uh, normal uh, weather naman.
Mm-hmm.
Pero doon sa open seas sa likod ng uh, Samal Island ay wala na pong isla doon. So pwedeng maalon. So within Davao City, Davao City and Samal is wala pong alon dyan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yung uh, area na po ba yon? Paki-describe nga po yung security uh, dyan sa lugar na yan. Alam naman natin na laging naka-alerto yung uh, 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 kapulisan dyan at maging yung uh, militar. Uh, nung gabing mangyari itong insidente, kumusta po yung uh, seguridad dun sa area?
Ang uh, Samal Island ay mayroon pong uh, Task Force Samal under Colonel Larry Mojico at mayroon pong uh, Philippine National Police.
Mm-hmm.
Ang bawat uh, resort sa Samal ay mayroon din silang mga security guards.
Opo.
Uh, pagkatapos nitong uh, mai-report yung insidente ay nagtungo agad ang Philippine National Police, ang local P N P para magsagawa ng kanilang investigasyon.
Mm-hmm.
Wala ho bang putukan na narinig nung uh, lumusob itong mga nandukot at uh, hindi agad-agad naibisuhan yung mga otoridad na nasa palio, nasa malapit, pinakamalapit uh, dyan sa may resort?
Wala pong putukan na nangyari. Uh, ayon sa report sa area, nagpanggap na turista din yung mga kidnappers.
Mm-hmm. Okay.
Magaling managalog at magaling mag-Ingles.
Mm-hmm.
Merong dalawang uh, Japanese uh, national na nagtangkang pigilan yung pagdukot pero hindi sila uh, naging matagumpay.
Mm-hmm.
Kaya apat po yung daladala ng mga perpetrators.
Mm-hmm. So kung matatas po sila managalog at nabanggit nyo, uh, nag-i-English din ho sila, uh, meron ho tang uh, ba tayo idea kung uh, anong grupo ito at meron bang uh, intel reports uh, na may mga ganitong aksyong uh, gagawin? Alam po natin, naka-alerto ang uh, uh, buong militar ngayon dahil ginaganap ang APEC sa atin. So I would assume na nakakalat din yung ating mga intelligence uh, uh, forces. Uh, ano, may naririnig ho ba kayo na ganitong threat?
So far wala po, at ang uh, Philippine National Police ay magre-release po ng resulta ng kanilang investigasyon ngayong hapon.
Mm-hmm.
Sa ngayon po ay nagre-rely kami sa investigasyon ng P N P.
Mm-hmm. So sa ngayon po yung isinasagawang hot pursuit operation na uh, may involvement po rito yung mga air assets ng uh, uh, A F P at uh, kung inyong mamarapatin, anong mga lugar po kaya yung uh, posibleng uh, puntahan nitong mga kidnappers?
Dito lang po sa Davao Gulf, nandito po yung uh, pwede nilang puntahan at naka-in place na po yung ating security forces, yung Coast Guard, yung uh, naval assets, lahat ng A F P units dito sa mainland, saka yung Philippine National Police, air assets ay uh, nagsagawa din ng kanilang uh, functions dito sa ginagawang pursuit operations.
Mm-hmm. Of course, hindi po natin mailalabas uh, yung posibilidad na Abu Sayyaf Group yung gumawa nito dahil na nangyari na po yung ganitong halos kaparehong insidente doon naman po sa Palawan. Pero um, kumbaga na-cordon off na ho ba yung area at hindi na po pwedeng makalayo or makalabas dyan sa area itong mga kidnappers at uh, makarating uh, doon sa kanilang mga traditional na uh, layers sa area ng uh, Sulu at Basilan?
Isa po yan sa intent ng security forces na hindi makalayo yung kidnappers, ma-block yung kanilang pagtakas. Pero sa grupo, kung sa grupo, kung yun ang ating, kung yun ang tanong, kung anong grupo yung dumukot, ay hindi pa po tayo makakapagbigay ng pangalan.
Mm-hmm.
Ihintayin natin ang resulta ng investigasyon ng Philippine National Police.
Panghuli na lang po, po, Captain Caber, baka may panawagan ho kayo dun sa mga taong nanonood po ngayon sa ating broadcast. Eh baka may makakita ho dun sa mga kahina-hinala siguro mga tao na may bitbit na mga foreign-looking na individuals. Ay kayo na makiusap para tumulong sila sa mga otoridad na naghahanap ngayon.
Uh, tayo pong lahat ay magtulong-tulong uh, para malutas ang uh, seguridad ng ating lugar. Kung meron man kayong uh, makita o maobserbahan na kahinahinala o di kaya makita yung mga foreign-looking uh, personalities ay kaagad na ipag-alam sa malapit na istasyon ng pulis o militar. Ginagawa po ng A F P at saka ng P N P ang uh, mga measures uh, para uh, mahuli yung mga kidnappers at para mag, uh, maging normal ang sitwasyon dito sa Samal.
Sige po, maraming salamat po sa inyong oras, Captain Alberto Caber, tagapagsalita ng Eastern Mindanao Command ng A F P.
Salamat po, magandang tanghali.
Magandang tanghali po sa inyo.